He called me dumb. Yan ang naging pahayag ni Miss Mexico Fatima Bosch matapos silang magkasagutan ni Nawat Itsaragrisil sa kalagitnaan ng sashing ceremony ng Miss Universe. May alitan daw kasing namamagitan kina Nawat at sa National Director ng Mexico, kaya paulit-ulit na pinaparinggan ni Nawat si Fatima hanggang sa mapuno na ito at tuluyan ng sumagot. Dito na siya pinadampot ni Nawat sa mga security, kaya napilitan siyang mag-walk out habang umiiyak. Sinundan naman siya ni Miss Iraq. At ang ibang mga kandidata at kapwa Latina ay nagsipag-walk out rin.
แวนจัดการ Security. She stand and she talk by herself.
All the delegates, stand up. As a woman, we have respect. They need to have respect for us. I'm here representing a country, and it's not my fault that you have problems with my organization.
No.
I respect all of you. I think that you are amazing people, but what just your director did is not respectful. He called me dumb because he had problems with the organization, and I think that's not fair because I'm here and I do everything okay. I don't mess with anyone. I just try to be kind. I'm trying to give my best, and he just shot me and he just said to me and shut up and a lot of different things. And I think that the world needs to see this because we are empowered women and this is a platform for our voice. And no one can shut our voice.
Nang makita ni Miss Universe 2024 ang ginawa ni Nawat kay Miss Mexico, ay nagdesisyon itong mag-alsa balutan at lumayas na sa hotel.
We have respect for everyone, but this is not how things can be handled. To trash another girl is beyond disrespectful, and it's nothing I as a person can stand into. That's why I'm taking my call and I'm going.
Oh my God. What?
Samantala, ang mga Southeast Asian countries kagaya ni Miss Philippines, Thailand at Indonesia ay naiwan sa loob. Nilista ni Nawat ang mga pangalan nila, maging ang mga pangalan ng nagsipag-walkout. Sa tingin mo, tama ba ang ginawa ni Ahtisa Manalo na manahimik at manatili na lang sa loob ng room? O mas mabuti kayang tumindig din siya para sa mga kapwa niya kandidata? Put your comments below. At upang patuloy kang maging updated sa mga kaganapan sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.